Ano nga ba ang pinagkaiba ng Pearl Burmese Python at Albino Burmese Python o yung Alburm? Dali, tignan nyo yung pattern ni Pablo, tandaan nyo. Bali, medyo lamang yung madilaw, no? Tsaka konti lang yung maputi sa kanya, yung sa may tiyan lang, sa may ilalim lang. Ito, tignan nyo na lang sa picture yung albino. Medyo marami yung puti at mas maganda yung pagkadilaw ng dilaw na dilaw talaga. Check nyo. Ito ang albino Burmese Python. Tignan nyo, iba yung pattern niya. Tsaka tignan nyo yung mga kulay white na puting-puti talaga, hindi kagaya sa pearl na medyo madilaw pa din. Tapos yan, mas medyo mas maraming kulay puti yan yung albino. Tsaka iba talaga yung pattern, no? Kung makikita nyo, ikukumpara kay Pablo na mas madilaw kahit yung mga, may mga puti-puti naman pero medyo madilaw din, di ba? Tignan nyo yung pattern ni Pablo na yan, yan parang apoy-apoy na yan. Yan, ganyan, di ba? Ang ganda. Ano yan kasi het labyrinth siya, kaya ganyan yung pattern niya. Isa yan sa nagustuhan ko kaya ko siya binili. Albino din talaga dapat yung bibiling ko noon. Kaya lang, walang available na albino nung time na yon. December yun eh, sale, tapos siguro nagkaubusan na. Kaya ayun, nauwi ako sa pearl. Pero kamukha naman siya ng albino, tsaka red eye din. Tapos yun, nagustuhan ko nga yung pattern na yun na parang may apoy-apoy yung malapit sa ulo niya. No? Huwag niyo na lang pansinin si Snow. Bali ano lang siya dyan, palamuti lang siya dyan. Tapos medyo malikot talaga yan si Snow, huwag niyo na lang pansinin. Bali, yun nga. Yun lang naman yung pinagkaiba ng albino at pearl. Medyo nakakalito lang lalo na pag newbie ka. Di mo mapapansin kung pearl nga ba yun o albino. Pero pag hatchling, makikita nyo kasi ano siya eh, ang pearl medyo ma-orange. Bali, ilalagay ko na lang yung picture. Yan si Pablo nung maliit pa, medyo ma-orange, di ba? Kaysa ngayon na tignan nyo na madilaw na talaga. Pero yun nga, maganda pa rin naman. Pero dati akala ko talaga ganun lang yung magiging kulay niya, medyo ma-orange. Kaya akala ko talaga may pinagkaiba sila ng albino. Kumbaga akala ko medyo malayo yung pinagkaiba. Pero ngayong malaki na, pansin ko, konti lang, konti lang yung pinagkaiba. Tsaka kung papansinin mo lang talaga yung pattern, doon mo lang din talaga makikita na eto pearl to, ganun. Etong isa albino. Tsaka yun nga yung pag albino, medyo yung mga guhit-guhit na sa gilid, puti talaga. Hindi kagaya ng pearl, medyo madilaw pa din. Ito yung papers ni Pablo. Yung sa taas yung may coins, yun yung papers ng ball python. Si Pablo galing kay Wolfax. So yun lang, sana medyo naintindihan yung pagkakapaliwanag ko ng pinagkaiba ng pearl at albino Burmese Python. Bye bye.